Graduate po ako ng Bachelor of Civil Engineering po. Nagsimula po ako noong taong 1993 sa construction po ng iglesia. Nagsimula po akong trainee po, tapos nag-build ako, tumulong po ako sa pag-i-estimate po. Sumunod po na nag-foreman po ako, humawak po ako ng project sa distrito. Tapos po nung 1996, naging project engineer po ako.
Bunga ng paglilingkod sa INC Engineering and Construction Department ay nagawa niyang matugunan ang pangangailangan ng kanyang pamilya.
May tatlo po akong anak, nakapagpaaral naman po ako ng dalawa. Yung pangatlo po ay nag-aaral po, nasa fourth year college na po siya.
Sa kasalukuyan ay pinagtitiwalaan siya ng malaking proyekto sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ang isa pong pinakamalaking project na hinawakan ko po ay lokal po ng Roxas, Isabela West po, na may 850 seating capacity po. Ang pangalawa po na project na malaking aking nahawakan ay ang ito pong lokal ng Ilagan City, Isabela East po, na may 708 seating capacity.
Hindi na po sapat ang dating sambahan sa lumalagong bilang ng mga kaanib sa iglesia sa lokal ng Ilagan City. Kaya humiling po kami sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo na mapagtayuan po kami ng mas malaki at mas magandang gusaling sambahan na ngayon po ay ongoing na ang construction nito.
Ang isang gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo, kapag ka itinatayo sa isang lugar, karaniwan na ay nagiging landmark ito sa dakong iyon. Karamihan po sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay mahihirap lamang sa buhay. Subalit dahil sa mga kusang handog at abuloy ng mga kapatid sa loob ng Iglesia na buong pagmamalasakit na sinisinop ng pamamahala sa Iglesia, kaya patuloy na naitataguyod ang pagtatayo ng mga malalaki, magagara na mga gusaling sambahan para sa kapurihan ng ating Panginoong Diyos.
Ang gusaling sambahang itinatayo rito ay nasa sentro ng Ilagan City na itinuturing na fastest growing city sa Cagayan Valley.
Ito yung capital ng probinsya ng Isabela. Ito po yung pinakamalaking component city sa buong Pilipinas. At ito rin po ang corn capital of the Philippines na tinalaga ng ating Department of Agriculture.
Dito po ay mayroon po kaming bagong kawani, mga nahikayat na maglingkod sa konstruksyon ng iglesia.
Ang dati ko pong trabaho ay sa electrical house wiring po.
Dati ako po magtatrabaho sa bukid, magsasaka po.
Nung bata pa ako, pangarap ko ng maging mapabilang sa konstruksyon ng Iglesia ni Cristo.
Gusto ko po makatulong sa pamamahalang ng Iglesia ni Cristo po.
Hindi tumigil ang Iglesia ni Cristo sa pagpapatayo ng mga gusaling sambahan tulad ng ginagawa dito sa siyudad ng Ilagan, Isabela. Nangangahulugan lang ito na tuloy-tuloy din ang pagbibigay ng oportunidad sa mga naghahangad na maglingkod sa INC Engineering and Construction Department.
Mula po nang pumasok ako sa construction ng engineering sa iglesia, ay hindi pa po ako nababakante. Bali, pagka natatapos na po yung proyekto, ay nagre-report central po kami. Noon po ay binibigyan po kami ng kasunod na lilipatan project. Hindi po nauubos ang proyekto.
Habang tumatagal, ay lalo namang umuunlad ang paraan ng pagtatayo ng mga gusaling sambahan kahit sa mata man ng mga taong may kinalaman sa construction sector.
Marami po akong nadadaanan na building po ng Iglesia ni Cristo. Napakaganda po yung building po ng Iglesia, sa totoo lang po. Yung sa construction po nila. Meron po kami mga nadadaanan po ng mga projects usually kasi pag meron pa kami projects sa mga ibang site, may mga construction po na ganito. Minsan napapalingon po ako, ganito pala ang construction po nila, napakatibay.
Wala pang masabi, napakatibay po, no? Dahil reinforced concrete din po, pati yung wallings niya. Naka-complete PPEs po yung mga workers po natin. And of course, napaka-organized din po ng mga gamit dito sa construction site po.
Kung paanong sabik ang mga kapatid na matapos ang itinatayong gusaling sambahan sa lokal ng Ilagan City, ay masayang masaya naman ang mga naglilingkod sa INC Engineering and Construction Department na gumagawa sa proyektong ito.
Masaya po ang pakiramdam namin na nakapaglilingkod kami sa iglesia. Sabay natutugunan din ho namin tungkulin namin na magtayo ng gusaling sambahan. Ang pinakamasarap po na bahagi ng aming paglilingkod sa construction ay yung naitalaga na po ang gusaling sambahan.
Mula po rito sa Ilagan City, ako po si Richard Don Diego para sa Pundasyon Update.
That's all. Kung kayo man ay nasa malapit na lokal ng iglesia at gusto niyong umanib, tanungin po ninyo ang nangangasiwa sa lokal na yon para bigyan kayo ng ministro o manggagawa na magaguide po sa inyo para papaano kayo umanib. Ako po si Ka John Abaigar, nagpapasalamat sa panonood ninyo. Salamat po. Take charge. Bye-bye.